Guys, sa aking channel Vinz Plant TV. So ang gagawin ko ngayon ay magre-repot ako ng tanim na apple. So itong apple na to, ito po ay Fuji apple. Kung mapapansin mo guys sa kanyang seedling bag, so lumalabas na po ang kanyang mga ugat. So kailangan na siyang iripat sa medyo mas malaking plastic guys. Ito po yung mga potting mix ko guys na imimix. So ito po ay normal na garden soil. So ito naman ay vermicast. And then yung ipa ng palay o rice hull. So ang ratio nito guys, so ito yung ginagamit kong pang ratio guys is 1.5 ng isang tabong ito guys, itong garden soil. So isang tabo din ng vermicast at isa't kalahating tabo ng rice hull guys. So ito ay mix ko lang guys. Ganyan lang ang pag-mix guys. Ayan. So mas maganda kasi pag merong ipa ng palay kasi yung aeration, mas maganda kasi ito para sa kanyang mga ugat guys. Itong ipa ng palay. Tapos itong vermicast, so ito po ay complete fertilizer guys na organic. Kaya maganda siyang pang-mixture ng potting mix guys. So haluin lang ito ng mabuti guys. Ayan, ganyan lang. So kung titingnan nyo, so mabuhaghag na siya. So importante po ito para yung aeration guys ng hangin, maganda kasi siya sa ugat guys para makahinga yung ugat. Tapos pag nagdidilig ka, so hindi mag-stay yung tubig sa kanyang plastic. Ayan. Yan na. So okay na to guys. Ayan. So ito, dito lang natin ilagay itong potting mix. Yan. So, ganyan lang guys. Yan.
So himasin lang guys para yung ugat hindi masyadong saktan. Tapos baliktarin lang, ganyan lang yung paglilipat ng halaman guys. Yan. Ayan, ayan, ayan po. Ayan kanyang mga ugat guys. Oh. Ayan. Ganyan lang po yung paglipat guys. Tapos dadagdagan na lang yung potting mix. Ayan. Ayan. Importante yung pagripat guys para mas mabilis lumaki yung halaman natin. Ayan, ganyan lang. So pag napuno na guys, so didiligan lang ng tubig guys. Ayan. Para makarecover agad itong halaman natin. Ayan. So yan lang muna guys. Thank you for watching.